Hello YouTube! Ito na naman si Luis Daniel Vlogs at magre-reaction video na naman tayo ng tungkol sa sa mga vloggers at influencers na naban nga sa Meta, sa Facebook dahil sa pagpopromote ng online sugal sa kanilang mga huling video palagi. So ayan nga, bakit kasi nagpo-promote pa kayo ng online sugal na yan? Kaya ayan tuloy, naban kayo. Dapat kasi hindi na nga pinopromote yan kasi marami nang tinatawag na paldo-paldo, ano-ano, mga yung scatter-scatter. Maraming nalululong dyan at uh, lumulubog sa utang at wala na. Talagang pagkasugal, wala. Hindi yan maganda. Talagang ang resulta niyan kung hindi ano, pangit talaga resulta ng sugal. Kaya huwag kayo magsusugal. So, ano pang hinihintay nyo? Let's go. Reaction na na natin to mga kaibigan. Let's go. At yan. Let's go. Reaction na natin to mga kaibigan. Galing sa Agenda News.
Sampulan ng Meta ang ilang influencer na hindi nagpaawat sa pag-endorso ng illegal online gambling. Ang kanilang Facebook pages,
Hindi nagpaawat sa pag ano, pag ano ng illegal gambling. Hindi talaga sila nagpaawat ha. Kaya yan, matigas ang ulo nyo. Naban kayo sa Meta. So, saan na kayo aano niyan? Ang kawawa dito, marami mga followers sila at mga ano, mga tagapanood, no? Kasi yung mga vloggers niya, mga sikat. Sikat talaga.
burado na. Ang detalye sa Agenda Report ni Joash Malimban.
Uy, si ano, si Boy Tapangs. <laughs> Si Boy Tapangs.
Burado na ang Facebook pages ng mga online influencers na sina Boy Tapang, Sajna Laparan, Kuya Lex T V at Mark Anthony Fernandez.
Sino yan? Sus na palaparan. Kuya Nix T V at Mark Anthony.
Ang dahilan, pagpopromote ng illegal online gambling.
Ayan, pagpopromote daw ng illegal gambling ang naging dahilan ng pagbaban nga nila sa Meta. So kasi nga, kaya yun yung nangyari din kasi Marami na nga nalulung dito. So parang ginagawa na siya ng batas dito ngayon na ipagbawal ang online sugal dahil ayan, marami nga nalulong mga kaibigan at napariwara ang buhay dyan sa ano. Alam niyo naman kahit sugal talaga yan. Eh tapos mas masama pa rito online pa siya, no? Pwedeng madaya yan ng ano, yung mga website, website pwede ma-hack. So paano yun? <laughs> Yung pinapakita lang naman kasi ng mga nag, uh, ano dyan, nag po-promote, yun ay yung account na ano, demo account. So maganda talaga yung ano dun, yung ipapakita nila. Yung mga panalo-panalo ba, kunwari paldo daw, paldo. <laughs> Pero pag nilaro mo, naku, tsambahan na lang, swertihan na lang kung papaldo ka nga ba <laughs> sa scatter, scatter. Pero hindi talaga maganda mga kaibigan. So tuloy.
Ayon kay Digital Pinoy's National Campaigner Ronald Gustilo, kabilang ang apat na influencer sa dalawampung pangalan na kanilang isinumite
Baka madagdagan pa yan, ha?
sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C. Buwelta niya sa mga influencer na ito, hindi sila untouchable.
We gave an ultimatum
Alright, binigyan ng ultimatums.
fa- Friday. Nag-Friday yung nag-press con kami. So sabi namin after that day, uh, we will be uh, recording yung mga ano, uh, mga influencers na hindi nag, uh, nagbura. No? Merong mga
Ah, sila pala yung nag, ah, ano, no? Sila yung nagbababala na. Kasali sila sa ano ng Meta. Sa trabaho nila yun, mag, mag, uh, supervise ng mga nai-upload at naipopost sa Facebook. So sila yung nagtatrabaho nun. So pinagba-, pinagbabawalan na pero pasaway pa sila. So ayan.
nag-comply. In fact, after the press con, maraming nag-comply na influencers. Pero itong mga influencers na in-endorse natin for takedown at yung mga na-takedown na, ito yung mga hindi talaga sumunod na nagpatuloy pa rin doon sa pag-endorse nila sa illegal online gambling platforms.
Ayun.
Nakakuha ng kopya ang Bilyonaryo News Channel ng listahan ng mga influencer na kanilang inirekomenda
Ba't hindi sinama yung <laughs> mga kasunod? Ano yun? Hindi sikat? Ay, na may kasunod. Doon yung nasa baba.
para ipa-take down. Kabilang dito ang iba pang Facebook pages na milyon-milyon din ng followers.
We will not be naming names anymore ng mga nagbura as they have, uh, some of them have uh, committed na rin na they will help in uh, whatever way they can. So it's up for discussion kung ano yung uh, hihinging tulong sa kanila.
Ayon kay Gustilo, posibleng umaabot sa four to ten million pesos kada buwan
Grabe, laki ah. four, four, ano, four million hanggang ten million monthly.
Ang kinikita ng mga ano, vloggers at influencers sa pag-i-endorso lang ng ganitong mga sugal at mga paldo-paldo. Scatter, grabe talaga mga kaibigan. Ang laki nun na, four million hanggang ten million ang kinikita nila. So, uh, dahil nga dyan, dahil sila ay influencers, syempre, itatry yan ng mga manonood. Eh, paano pagka yung ano, ayan, nagkaloko-loko na sa sugal-sugal na paldo-paldo na yan. So, wala na. So, let's go tuloy.
Ang kinikita ng mga influencer na ito sa pagpopromote ng illegal online gambling, kahit na hindi ito registered at sakop
Ayun. O, hindi pala nakaregister yung online illegal gambling. O online sugal. Illegal pala. Pa ang kanilang naipopromote. Eh, kaya naman pala.
sa regulatory guidelines ng PAGCOR.
Pag, pag tinignan
O hindi nakaano sa regular, regulatory lines ng PAGCOR. Nako.
mo yung mga buhay nila bago sila nag-endorso ng uh, gambling platforms, talagang ang layo doon sa pinapakita nilang buhay ngayon eh. I mean, karamihan sa kanila ngayon, meron ng mga malalaking negosyo, na kapag uh, meron ng mga
Mayayaman na nga eh, no? Malalaking negosyo na pala. Meron na silang nakapagpatayo na ng bahay dahil sa pagbablog. At pag-endorse pala ng ng online sugal na yan na scatter-scatter. Grabe. Mag, mag ano ka lang, mag-endorse ka lang sa ano mo, magpo-promote ka lang sa video mo. Meron ka ng ano, meron ka ng four million hanggang ten million nakita. Grabe. Eh, sino bang makakapagpatayo ka talaga ng bahay doon at ano, makakabili ng mga, mga, mga sasakyan, makakapagpatayo ka pa ng negosyo, kung ano-ano mabibili mo. So, iba na talaga, no, kaibigan?
mga, mga malalaking bahay, mga mansyon na nga yung iba, at meron mga ano, mga luxury cars.
Oh, may makamansyon na raw yung iba.
At dahil illegal, madalas ay rigged o may daya ang mga laro sa gambling
Ayun nga, may daya. Yan nga yung sinasabi ko sa inyo, may daya yung, hindi malabong madaya yan dahil pwedeng-pwedeng ma, ano yan, yung sa program, programming, mga ano-ano, sa apps, pwedeng mahack yan at madaya dahil online nga, hindi katulad sa personal na sugal. Although, pwede pa rin mandaya pero mala, hindi katulad dito sa online na ano, grabe ang pandaraya, no? Sa mga website lang pwede mong dayain yan eh. Kaya talagang yung scatter-scatter online na yan, hindi maganda. No, mga kaibigan.
sites na ito. May mga insidente rin daw kung saan hindi ibinibigay ang mga napanalunang papremyo o di kaya hindi na makapag-login ang biktima matapos mag-top up o maghulog ng pera sa kanyang account.
O, hindi binibigay. Ayun.
Dagdag pa riyan, kahit mga underage, pwedeng ma-access ang sites dahil hindi naman nababantayan ng PAGCOR.
Pauna nang sinabi ng C I C C na binigyan na ng warning ang mga influencer na tanggalin ang kanilang promotional material sa social media. Kahit na majority ay nagtanggal na, may ilan pa rin umanong makukulit na patuloy pa rin sa kanilang endorsements. Babala ni Gustilo sa kanila, hindi nila matatakasan ng batas.
Pinag-uusapan
Ayun. Hindi pa kasi na, naisa sa batas yung ano rito, no? Pinag-uusapan pa lang ito sa Senado na kung ibaban na nga ba or i-re-regulate lang yung scatter-scatter na yan. Online sugal. So, hindi pa siya batas. Pero, ayan na nga, bakit nag-ano sila? Panoorin natin.
yung mga kaso na pwedeng isampa sa kanila after this. And at the same
Naku, may kaso pa. My goodness. Kumita ka nga, eh, makukulong ka naman.
time, minomonitor din natin yung uh, posibilidad na gumawa sila ng uh, panibagong accounts. Meron din silang mga
Ayun, gagawa ng panibagong accounts, no?
existing accounts pa ngayon. Tinitingnan din natin kung ito ba ay gagamitin din nila para mag-endorse.
Sa isang Facebook post, tinawag ni Saj Laparan na fake news ang umano'y suspension
Oh, fake news daw yun, sabi daw ni Sash. Ang kumakalat. Pero nai, ano na. Naibalita na. So, paano yun?
kanyang F B page dahil sa pagpopromote ng illegal online gambling. Aniya,
<laughs> Hindi kasi ako nanonood sa mga ito eh, sa mga sikat na to. <laughs> Hindi ako nanonood ng mga vloggers kasi, no? Ng mga ano. Tsaka hindi lumalabas din sa YouTube ko tsaka Facebook, kaya hindi ko alam. <laughs> Pero nakita lang nga natin dito sa balita kaya binigyan natin ng reaction, no? Para na rin may ano natin yung information, mga kaibigan.
nasuspindi ang kanyang page dahil sa pamimigay daw niya ng digital money.
Ayun.
Isang bagay na inalmahan din ng Digital Pinoys. Wala pang pahayag ang tatlo pang influencers na iniulat ng Digital Pinoy sa ngayon. Para sa Agenda,
Digital Pinoy pala yung nagbaban, ano?
Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
So, ayan. Ayan mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna ang ating uh, reaction video para sa araw na ito. So, sana may natutunan kayo sa ating uh, commentary at uh, mga ano rito, pag-reaction dito sa scatter-scatter paldo-paldo na to. So, wag magsugal, nakakasira ng buhay at yan, mababan pa kayo pag nag-promote. <laughs> Imbis nakikita kayo sa pagmamonetize ng channel nyo. So, wala. Pan. Kaya, yan lang. Bye-bye! Hanggang sa muli, mga kaibigan! Ito ang Luis Daniel Vlogs. And, pa-like, share, and subscribe naman, mga kaibigan. Bye!